Dami ng babash sa accessories ng ginawa ng Hawk para sa inyo ni Leo Mio. Di nila alam appreciation yun sa inyo. Ewan ko ba't ganun mga tao. Ba't nababash? Ano binabash nila? Ba't ako binabash? Hindi ko magets. Ba't di umaabot sa akin yan? Inggit lang sila, boy! Naiinggit lang. Min, alam nyo guys, eto real talk lang, min ah. Ang tao kasi, tol. Min, ako guys, wala. Min, hindi na pera ang usapan eh. Gusto ko na-appreciate yung effort ko, min. Ayun ang usapan ngayon. Kung sino makakapag-appreciate, min, kahit naman ikaw eh, pag nagtatrabaho ka, binibigay mo yung lahat ng kakayanan mo sa trabaho mo. Tapos hindi na-appreciate yung mga ginagawa mo. Hindi ka ba maboboset? Maboboset ka, boy! Sasabihin mo, "Tang ina! OT ako ng OT. Tapos gaganyanin niyo ako, yung stana." Di ba? Ngayon na, men, ako na, ina-appreciate ako ni Honor of Kings, okay? Nakakatuwa, guys, nakakatuwa.